Hello guys, hindi pa ako nakapagbihis. Linggo pa rin ngayon, mahapon. It's 2. Bagong kaluluto ko pa lang, kaya ngayon pa lang ako kakain. So, halika kayo, papakita ko sa inyo ang aking kakainin. Nagluto ako ng aking kakainin. Asan na yung ano dito? Kasi sila ayaw nila ng kanin, kaya ako'y nagluto ng dinengdeng. Nagluto ako ng gulay, dinengdeng. Mayroong pechay, saluyot, at saka tawag ito, utong, sitaw, pechay, at saka yung saluyot na dahon. Nagluto ako ng aking dinengdeng. Mamaya, maglinis pa ako. Op! Nagluto ako ng yan. <laughs> Yan ang aking tanghalian ngayon. 2:00 na, late na. Pero sila, pinagluto ko sila ng lasagna. Yan. Paborito ko siya ng anak kong babae. Kaya linggo ngayon, so I have my time to prepare yan. Kaya ako gumawa ng ganyan. Kasi gaya na sinabi ko, linggo ngayon, kaya marami akong oras para makapag-prepare ng ganyan, makapagluto. So, 2:00 na eh, 2:00 na. So, ng hapon. So, ngayon pala ako kakain. Ito sa akin, ito. Sa akin yon. At saka yung dinengdeng. <laughs> At saka kanin. <laughs> Madumi. Mamaya, maglilinis ako. Mamaya. And let's eat. Kahapon, nagluto ako ng adobo na siling malalaki. Dami kong nakain kahapon eh. Sobra. May sobra akong konti, tingnan nyo. Eto. <laughs> Sili. Siling adobo. Masarap yan. Masarap yan.